Putang ina, nagkamali na naman ako. Lagi talaga ako naliligaw dito eh. To Barangay Niugan, Laurel, Batangas. Nag-stop over kami dito. Ang ganda ng tanawin, eh. Yung Taal Lake. Kitang-kita dito. Ayun guys, oh. Oh shit, grabe. Nako po. Dito tayo sa food trip ngayon sa House of Mimis. Umorder tayo ng Lomi regular, 70 pesos. Isipin nyo sa halagang 70 pesos, di ba? Libre kape, tapos meron kang iced tea. Simbahang Bato. Second time ko magpunta dito. Nung unang punta ko nandito, mag-isa lang ako eh. Last year lang yun. What's up guys? JheyTravel! Welcome back to Philippines! Ngayong araw, babiyahe tayo papuntang Laurel, Batangas. Tara, kitain na natin yung makakasama natin ngayon. Okay guys, ito, kompleto na kami. Kasama natin ngayon si Andy, si Buboy, tsaka si Michael Tunnel. Mukhang magiging maulan tong paglalakbay natin ngayon ah. Dito pa lang sa EDSA, inulan na kami. Buti tumigil din agad, dumaan lang. Binasa lang kami. Dire-diretso muna tayo na ito papunta ang Tagaytay. Tapos dun sa Laurel, Batangas, yung pupuntahan natin dun, yung Simbahang Bato. Dati napunta na ako dun pero nakasasakyan ako. Dala-dala ko nung time na yun yung Honda Type Z. Tapos yun nga, sabi sa akin na ito nila Buboy, gusto rin pala nila makarating dun. Kaya ito, nag-set up tayo ng biglaang ride. Kasama natin sila. Ngayon syempre nakamotor naman tayo. Dito kami dumaan sa EDSA kasi total maaga pa naman. Wala pang traffic. Sana tama to, sana tama to. Putang ina, nagkamali na naman ako. Guys, yun nga, nagkamali na naman ako. Pero okay lang, sa MOA na lang tayo dadaan nito. Ang gusto ko sana kanina na magiging daan namin yung tagos dun sa ano eh. Sa papuntang NAIA Terminal 3. Kaya lang yun nga, lagi talaga ako naliligaw dito eh. SM City Sucat. Akala ko magiging maulan tong ride natin eh. Buti na lang. Nakisama rin yung panahon. Ang ganda ng langit oh. SM City Bacoor. Nandito na tayo ngayon sa Aguinaldo Highway. Doon tayo dadaan na ito sa Pasilang Cavite. Paakyat ng Tagaytay. Welcome to Dasmariñas.
Sarap ng ride! Woo! Sayang yung mga tropang inaya, ayaw sumama. Share ko lang sa inyo guys, madalas ko ito nakakaranasan eh. Kapag kami umaalis, kapag may ride kami, may mga tropa na ano na nagtatanong, bakit di nyo kami inaya? Ba't di mo ko inaya? May ride pala kayo. Tapos kapag nag-aaya naman ako sa kanila, hindi naman sila sumasama. <laughs> Kaya minsan, nakakalito talaga tuloy eh. <laughs> Hindi mo alam kung aayain mo ba o hindi kasi yun nga, pag inaya mo, hindi naman sasama. Kapag hindi mo naman inaya, minsan magtatanong, bakit di mo ako inaya? May ride pala kayo. Alam niyo yun, nakakalito. <laughs> Pero okay lang, tropa pa rin naman natin sila. Robinson Place, Dasmariñas. Silang proper, Tagaytay, Nasugbu. Okay guys, tapos na tayo mag-stop over dito sa may Shell. Ngayon, ito si Buboy, pinagkabit ko na ng cellphone para siya na yung ano, taga-maps natin napuntang Simbahang Bato. Nakapunta na ako ron pero hindi ko kabisado yung daanan eh, kaya ito na lang si Buboy yung taga-navigate natin. Kasi nga, itong motor natin wala nang cellphone holder to eh. So tara, back to the road. Yo, nandito na tayo ngayon ito guys sa Tagaytay. Ito na yung circle. Nako po, yung ulap. Mukhang ulan to ah. Sky Ranch, Tagaytay. Kahit pa paano, medyo malapit-lapit na tayo. Sana lang wag lang talaga uulan ng malakas. Ang ingay ng tambucho ng tropa ko. <laughs> Yung mga pipe ng tropa natin, ang ingay. <laughs> Maambon na naman guys. Nako po, sana wag lumakas. Mababasa yung camera natin eh. Guys, lumagpas pala kami. Ito, pasok tayo dito. Tapat ng papuntang Alfonso, Cavite. Tapos to Barangay Niugan, Laurel, Batangas. Umuulan na naman guys, magkakapote na kami. Eto, sumilong muna kami dito sa ano, sa merong puno-puno. Dito tayo dadaan, eh, Bato, tapos medyo mahaba pa itong dadaanan natin dito eh. Ang problema namin ngayon yung ulan, lumalakas, kaya magsusuot na kami ng kapote. And then itong action cam natin, ilalagay ko na to sa ano, sa waterproof case para wala tayong maging aberya kasi baka masira tong camera natin eh. Yun nga lang, pag nilagay natin to sa waterproof case ko, ang mangyayari, mawawala tong mic. Meron pa rin naman maririnig na salita ko pero hindi na ganun kalakas. So sana maintindihan nyo pa rin ako habang naka-waterproof case tayo mamaya.
Okay guys, eto, naka waterproof case na tayo. Ang problema, delikado yung daanan dito, tsaka ano. Ayan, merong moist yung camera natin. Sayang, di ko mapapakita sa inyo ng maayos yung daanan dito. Eto pa naman yung pinaka-exciting part dito. Dito rin ako dumaan nun guys, nung nakakotse ako, mag-isa ako. Wow! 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 <laughs> Masarap pero ano, risky kasi madulas to eh. Kaya dahan-dahan lang tayo. Warning, downhill, zigzag road. Nag-stop over kami dito. Ang ganda ng tanawin, eh, oh. Yung Taal Lake. Kitang-kita dito. Tapos yung ulan, tumigil na rin. Pero nag-decide kami na ano, hindi muna maghubad ng kapote kasi baka mamaya pagbaba natin bilang umulan pa eh. Pero itong camera natin, tinanggal ko na siya dun sa waterproof case. At least ngayon maririnig nyo na ako ng maayos. Tsaka wala na tayong moist na problemahin kasi kanina halos wala tayong makita eh. Ito nga pala ulit yung mga kasama natin, maliwanag na eh. Si Michael Tunnel siyempre. Buboy. Si Andy. Shoutout mo yung mga hindi sumama. <laughs> Shoutout kaya pala kay Jonathan Nepales. Ano na? <laughs>
Ayaw mo na ba kami kasama?
Nakakailang ride na kami, ayaw mo ata kami kasama eh. <laughs>
Kami.
Ayaw ata tayo kasama ni Jonathan kasi naka NMAX eh. Tayo naka Mio lang tayo eh. <laughs> Eto, babain na natin doon ng tuluyan. Tapos meron pa baba. Eto guys, merong ano dito eh. Ayan, yung tirik na daanan. Naalala ko pa to. Tapos madulas dito eh. Kaya kailangan natin mag-ingat. Ayan, tirik ko. Uy, grabe. Grabe yung bulusok. Hindi natin pwedeng ibabad yung brake natin eh. Kailangan titik-titik lang. Kasi kapag ibababad natin yung preno natin sa ganito, pwede mag-overheat. Pwede tayo mawalan ng brake. Kaya sa ganito, ang diskarte, titik-titik lang. Ayan guys, oh. Oh shit, grabe. Nako po. Dahan-dahan tayo si Buboy, hintayin natin. Yun, okay na. Hintayin natin si Buboy. Hintayin natin si Buboy. Konti na lang, makakarating na tayo sa pinakababa.
Dito nga ba yun? Feeling ko dito. Hindi ko sigurado guys eh, pero feeling ko dito eh. Ah, ito dito nga. Naalala ko pa. Ah, malapit na tayo. Ito, naalala ko yung daanan na to. Simbahang Bato, this way. Ayun, tama nga tayo. Baha. Uy. Puro palayan tong nasa paligid natin, no? Pero wala silang mga tanim ngayon. Probinsyang probinsya pa talaga yung itsura dito sa kanila eh. Nagugutom na ako, di pa ako nag-aalmusal eh. Yun. Sa Simbahang Bato?
Termino lang dito 5 piso isang tao.
Yan, piso. Sige po.
Kasama kayong apat?
Opo.
Bale ba yun?
5 pesos na red. Yeah. Sige. Kailangan pa ito paglabas?
Hindi na po.
Di na. Thank you ah. Tara. Yung nagpunta rin ako dito last year, meron ding bayad. 5 piso. Ngayon, 5 pesos pa rin talaga. Ito yung binayaran natin, oh. Received from San Gabriel. Environmental fee, 5 pesos. Per head. Per head or per sasakyan, ganun. Di ko sure eh. Ito, dito yung sa kaliwa, oh. Dito yung meron ako nakita na ano eh, na ilog na mukhang malinis. Sabi ko, oh, parang pwede pagliguan na. Ito na yun, oh. Ay, ngayon madumi. Kasi maulan eh. So ito guys, oh. Ilog. Running water yan. Ayan, oh. Ngayon mukha siyang kanal. Ayun, tinambakan nila ron, parang pwede maligo dun, oh. Ala eh, lomi ng Batangas. Maraming kainan dito. Mamaya food trip tayo. Parking muna tayo dun sa loob. Yung daanan dito, ganun pa rin, hindi pa rin sementado. Pero okay lang naman. Para at least, di ba, feel na feel natin yung pagiging, ano, probinsya ng lugar. Ayan, pay parking. Diyan ako nagparking noon eh. Pero tayo, didiretso pa tayo.
Ano ba? Magkano po parking, Nay? Magkano parking?
Bahala na po kayo.
Ah, okay po.
Yung bansa na ni JL eh, kaso bago gulong.
Guys, eto dito tayo nagpark.
Bago gulong.
Dito yung lalakarin natin, ano, puntang Simbahang Bato, dun sa loob yun eh. Pero ngayon, maghahanap muna kami ng mga food tripan namin dito. Dito tayo sa food trip ngayon sa House of Mimis. Umorder tayo ng Lomi regular, 70 pesos. Ito na yung order natin, na-serve na rin nila eh. Grabe oh. Sarap nito, na-miss kong kumain nito ah. Guys, ang maganda dito sa House of Mimis, meron kang free na drinks, Nestea. Nestea iced tea, tapos meron silang ano, only na kape barako. Ito, nakapagkape na ako eh. Si Tanal nakapagkape na rin yan, si Andy tsaka si Buboy. Itong kape nila, unlimited din to, kapeng barako. Tapos ito, yung iced tea nila, not sure kung unlimited, pero may kasama siyang ganito for free. Isipin nyo sa halagang 70 pesos, di ba? Libre kape, tapos meron kang iced tea. Panalo to. So tara, kainin na natin to.
Jonathan, Umax eh.
Yan. Ito ang literal na Batangas Lomi kasi nandito tayo sa Batangas eh. Laurel, Batangas.
Takla nga tayo kay Brian.
<laughs> Sarap. Okay guys, tapos na tayo mag food trip. Simbahang Bato. Second time ko magpunta dito. Nung unang punta ko nandito, mag-isa lang ako eh. Last year lang yan. Not sure kung naririnig sa camera pero yung mga ingay na nandito, mga tunog ng paniki. Kasi yung mga butas-butas na yan guys, ano yan, yung mga bahay ng paniki yan. So maraming paniki dito na nakatira. Ayan, yung mga butas na ganyan, ayan yung mga bahay ng paniki.
Ayan o, butas-butas. Umuulan na naman dito ngayon. Lumalakas. Upo muna tayo dito sa upuan. Simba muna tayo. Dito sa simbahang bato na to, simula nang pumutok yung Bulkan Taal, hindi na nagkaroon ng misa dito. Pero dati daw meron talagang misa dito tuwing linggo. Pero yun nga, after pumutok ng Bulkan Taal, hindi na ulit nagkaroon ng misa dito sa kanila. Kaya itong simbahang bato ngayon dito, parang ano na lang talaga to dito. Tourist destination. Noong time na nagpunta ako nandito mag-isa, sinabi ko nun, babalik ako dito, isasama ko yung mga tropa ko. At ito nga, nasama na natin sila. Nung nagpunta ako dati nun, hindi pa ganito yung tsura nito eh. Ngayon, sementado na lahat to. Maayos na dito ngayon, pinapaganda pala nila. Ito, merong Mama Mary dito. Yung nandun sa kabila, para siyang wishing coin, nung hinahagis yung coin. Dun sa may side na yun. Ito, meron ding mga naghahagis ng coins dito.
Hello guys, bibili yata ng mangga si JheyTravel eh.
Baka pwede yung pitong piraso nito eh.
Pili diyang kahit
Walang discount yan, te.
Anong klaseng mangga 20?
kahit ganito apple mango ang tawag dito.
Ah, apple mo pala. Kaya pala sobrang laki.
Sobrang, saka ito,
Ba't hindi pula yung balat?
Ate, maraming salamat ah.
thank you. Hi sa ano, sa lahat ng followers ni Sir, sa lahat ng friend ko sa, hey wait, I will show you something.
Ay, ate, ate.
Here's a, say hi.
Hi!
Indonesian.
Hi, Indonesian.
Yes, I have an Indonesian friend here.
Hello!
Cat.
Ate Kat. Ate, maraming salamat ah.
Thank you po, thank you po, thank you.
Biyahe na kami. Thank you po.
Ingat po kayo, ha?
Thank you, thank you. Kita-kita na ulit tayo next vlog. Babiyahe naman kami nito mga kasama ko sa Lian, Batangas. Maliligo kami dun sa dagat kahit may bagyo. So like, share, subscribe!
Bye!